Good day guys, bali sa araw na to punta tayo dun sa sinampa nating itik. Ano yung sinampa nating one nine sa building na to, isang libo. Nasa kabilang building nine hundred. So yung vlog natin ngayon, pag-usapan natin yung
Kinikita nitong one thousand nine hundred na itik pag niles na natin yung feeds, labor at saka yung kuryente.
pati nga pala tong ipa kasi isa din to sa mga gastos dyan. So ito naghahalaga ngayon dito sa area namin ng twenty pesos sa sako. So eh yung mga sako naman yan yung pinagtiran lang ng feeds, yung mga butas-butas na. So ayan guys. So itong itik na to guys, nag-average to ng mga four point seven five. Pero nung mga una-una, puro ano lang sila, four point five sacks. So i-multiply nyo na lang yun by fifty kilogram. Ako kasi ganun na lang ako mag-compute, uh, four point five ganyan. Kasi per bag naman yung bayad, di naman per kilo. Actually guys, yung labor naman nito, isa lang yung gumagalaw dyan, isa, isa lang gina, tao namin dito. Siya nang bahala dito sa one nine na to. Hanggang tatlong libo kaya ng isang tao yan kapag lapag. Kapag ka naman nakahanger, marami-rami yung kaya niyang galawin hanggang siguro limang libo. Kasi madali lang naman yung management doon. Yung mga ginagawa doon madali lang. Yan guys, may natira pang prelay. Mga anong oras na kasi ngayon dito eh, mag-alas nuwebe na. So kinukuha ko na lang yung mga tira-tira nilang prelay para hindi na nila, hindi makain ng daga or tsaka para hindi magsimulang maglimlim yung mga ano. Kasi pag may natitira lagi dyan, isipin nila may pwede silang limliman, kaya maglilimlim yan. So guys, naglagay na nga rin pala tayo ng C C T V para monitor talaga lahat ng galaw dito. So napakamura lang naman yan kung compared mo dun sa benepisyong mabibigay niya sa inyo bilang may-ari. Kasi guys, kung walang C C T V, lagi mo tong i-check. So eh, katulad nito, nagvi-video ko, mapapansin nyo na stress natin yung itik. Ayun, hindi sila komportable. Tsaka pagkagabi, sisilip natin. Pero yan guys, hindi muna natin itatopic ngayon, nabanggit ko lang. Yung gastos dito, four point five to four point seven a day sa feeds. Tapos yung ipa naman, nakakapag-boost kami ng tatlo araw-araw. Average yun guys. So bali sa feeds, kulang seven thousand to a day. Tapos yung sa ipa naman, sixty. Sa labor, gumagastos kami dun sa tao namin ng around seven five to eight thousand kamo na. Kaso nga lang, hindi lang naman ito yung trabaho niya, kaya kalahati lang nun yung, yung kikwentay natin. So sa labor, mga one fifty a day. one fifty a day, bali seven thousand sa feeds, tapos sa uh, ta-, labor, uh, one fifty a day, bali seven one fifty, tapos bali seven one fifty plus yung ipa na twenty pesos sa tatlo, de bali sixty yon. So seven to ten. Tapos yung kuryente sobrang liit lang, nasa five hundred. Kasama na dun yung ano, yung kuryente ng tao natin. So twenty pesos lang yon a day. So mga nasa seven to thirty tayo araw-araw ang gastusin natin dito. So yung pinagbibila naman natin sa itlog, kwentahin din natin para magka-idea kayo. Kunin lang natin tong natirang itlog para hindi nila paglimliman. Tapos labas na tayo, dun tayo sa kabila. So ayan guys, ito tingnan nyo, kinain ito ng daga pagka ganito itsura. Pagka ahas kasi nilulunok talagang buo eh. So hindi maiwasan dito dahil marami talagang daga kahit naglalason kami. Kalalason lang namin last week. Lalason lang namin last week pero tas namamaril pa kami paunti-unti, pero talaga may daga, hindi maiwasan. So ayan guys, nandito naman tayo sa kabila. Bali guys, yung nauna palang building, mas nauna ng itlog yung compared mo dito. Ito, naka fifty-five percent pa lang to kahapon. Kasi nauna nabusog yung kabila eh. Nauna silang nag-neutralize. Eh, kagaya nito, na-delay ito ng konti, pero days lang naman. Bali yung kabila pala, seventy percent na iniitlog nun. Ito, nasa fifty-five pa lang. So yung average na egg, egg production na nila until now, pataas pa naman eh. Ah, sixty-five kahapon. So ayan guys, bali ito, nakaka fifty-five percent lang to, pa lang to. Pero yung pag pinagsama mo naman silang dalawa, ang average nilang abante ng itlog ay nasa four to five percent a day. So kung sixty plus to kahapon, probably kulang seventy percent na siya ngayon. So kahapon nung nagkukwenta ko, ang, ang sinosobra na nito sa feeds tsaka doon sa mga gastusin na binanggit ko kanina ay nasa three thousand nine hundred na. So yung pinaluwal natin, kukumputin din natin yan sa mga future vlogs natin. Pero sa ngayon hindi muna dahil masyado mahaba yun. So kumikita na to ng two pesos a day, mahigit. So ayun yung bab. Tignan natin kung gaano kabilis yun mababawi, yung mga pinaluwal natin, yung pinabili natin ng itik. Tignan natin kung ilang buwan aabutin. So ako ini-expect ko mga five to six months mababawi natin yan. Depende kung talagang pag sumagad yung itlog nito, baka mapabilis yun. Pero kung sa seventy percent lang, baka yun, five to six months.
Ang kagandahan nung abant, nung halimbawa mo, seventy percent, five to six months yung target ko, paluwal sa feeds, pati yung pagkabili ng itik. Ang kagandahan nun, pagka yung ten percent, halimbawa mo, umabot siyang eighty percent, ayun guys, wala nang gastos yun. Puro, puro kita na lang yun yung ten percent na madadagdag. So katulad nito, one thousand nine hundred, bali yung ten percent, uh, na madadagdag kung halimbawa umabot siyang eighty, uh, to ninety, ten, sa eighty na lang. So kasi sa seventy percent lang yung target ko sana eh. Kung madadagdagan natin siya ng ten percent, kung magiging eighty percent siya. So sa one nine, bali one hundred ninety pieces yon. Sa sampung piso mo na lang, magiging one thousand nine hundred pesos a day yun. So kapag ka umabot tayo ng ninety, so doble na. So kahapon, nasa three eight to three nine yung kinikita nito, yung pambabawi natin ng mga gastusin. So kapag kaya umabot ng ninety percent, dodoble ka agad yun. Lang kayo siguro weekly dahil di ko na kaya mag-daily, para makita nyo kung gaano lang kabilis babawiin yung pinaluwal nito. So yun lang muna guys, nabanggit ko na lahat ng gastusin tsaka yung partially ng kinikita. So sana marami kayo natutunan. Please subscribe sa World of Farming. See you sa next vlog ko.
So guys, ito na yung itlog nila araw-araw. So yung limang crates na yan, hindi naman punong-puno yan. Pero kada di isang divider, isang ganyan. So guys, papakita ko rin sa inyo yung itsura ng dumalagang itlog talaga. Ngayon medyo magaganda na itlog niyan eh, malalaki na. So ito yon, ganyan lang kaliit yan pagka dumalaga talaga. Ayan, nire-reject namin.